Hello ka-umami! I-share ko naman sa inyo ang recipe ng cassava cake na mas pina-creamy, mas pinasarap, at mas pina-cheesy na pwedeng-pwede nating panghanda at pangbenta. Meron po tayong 2 kilong grated cassava at lalagyan ko ng 2 latang 380 ml evaporated milk. Maglalagay din tayo ng 500 ml na coconut milk at hahaluin natin. At yun po palang grated cassava natin ay hindi ko na pinipiga. Meron akong medium size na 5 itlog, binatil ko na bago ihalo. Kung malalaki ang itlog nyo, ay okay na yung 4. Lalagyan din natin ng isang cup ng melted margarine. Halu-haluin nating mabuti. Pwede po kayong gumamit ng butter pero mas prefer ko ang margarine. 2 cup ng white sugar. Kung hindi po kayo mahilig sa matamis ay bawasan nyo na lang. Halu-haluin po nating mabuti at maglalagay na tayo ng cheese. Sa dami naman ng cheese, depende na po sa inyo kung gaano ka-cheesy ang gusto nyo. Pangmerienda lang naman namin ito at ipapatikim sa aking mga kaibigan kaya naman dinamihan ko na ang cheese. Halu-haluin nating mabuti. Dito ay gagamit ako ng malaking kudradong baking pan at bago po natin ilagay ang cassava mixture, importante po na pahiran muna natin ito ng margarine. Yung hindi melted para madali nating ipahid. Ganon din sa mga sides, para kapag naluto na yung ating cassava cake ay hindi ito madikit, madali natin itong sasandukin. I-bake na po natin sa ating preheated oven, 250 degrees Celsius for 15 minutes. At habang hinihintay, gagawa po tayo ng creamy toppings. Meron tayong 1,000 ml na coconut milk at nilagyan ko ng 2 kutsara ng harina. Gumamit ako dito ng sagatan o salaan para madali ko itong maihalo. Gumamit ako ng whisk para ihalo ang 4 na egg yolk. Kung maliliit po yung inyong egg yolk, gawin nyong 5. Maglalagay din tayo ng 380 ml na kondensada. 2 lata po yan. Susunod ay maglalagay ulit ako ng cheese pero ito po ay optional na lamang. Kung wala ng cheese or kung ayaw nyo nang lagyan ng cheese, pwede kayong maglagay ng kaunting asin. Bubuksan natin ang apoy ng mahina at continuously haluin hanggang sa lumapot ng ganito. Okay na yung ating cassava, ganyan na po yung itsura. Hahanguin na muna natin para mailagay ang creamy toppings. Sa ginawa nating cassava ay sakto lang yung dami ng ating creamy toppings. Ilalagay ko po sa comment section yung recipe para madali nyong makuha. Kung nanonood pa rin po kayo hanggang ngayon, paki-comment naman kung taga saan kayo para malaman ko kung saan makakaabot ang video na ito. Maraming salamat po. I-spread lang nating mabuti, depende na sa inyo kung gaano kakapal at nakadepende rin sa kung anong sukat o gaano kalapad yung ating lagayan.
Mas malapad, mas manipis. Kung mas makapal, ay mas makapal din yung ating creamy toppings. Ibe-bake ulit natin ito for 10 minutes hanggang sa kumikibot-kibot na siyang ganyan at magkaroon ng brown spots. Hanguin natin at palamigin. At ngayon naman ay isasalang ko na yung ating second batch. Mas maliliit yung aking mga lagayan, kaya naman mas kapalan natin yung toppings. Dahil mas makapal din yung cassava sa ilalim. Kung mas maliliit yung ating lagayan, mas maikli din yung baking time. Bantayan nyo na lang po. Ito po ay matagal ko ng recipe noon pang nagbibenta ako ng cassava cake sa ating mga kababayan dito sa Thailand. Kung nagustuhan po ang video, pakishare. Maraming salamat! Tara, magtimpla na tayo ng kape.